Ito, ngayon ko lang gagawin to. Pamaraan to eh. Ayan, pamaraan to bigay sa akin ni Kuya Eric. Parang good na pa OS na. Ito, tangkal. Ayan o, tingnan nyo naman yung sukatan, ha? Magtatay yan. Subukan lang natin. <laughs> Ito hindi loaded to. Hindi to loaded yung malaki. Ito loaded to ng Velocore X. <laughs> Umaaway yung tangkal. Umaaway yung tangkal. Ay, umaaway yung tangkal kaso hindi kaya. Umaaway yung tangkal kaso hindi kaya yung malaki. Buwisit na yan. Shit. <laughs> Sayang. Ano ba yan? Umaway sana yung Velocore oh. Kaso ang laki talaga nito eh. Hindi kaya.